Gaano kadalas ba ang pagkain? Nag, di ba nagda-diet yung mga crocodile natin?
Oo. Twice a month po sila pinapakain.
Twice a month lang?
Oo.
Kawawa naman pala. Kaya pala pagka nakita kami dito, parang gusto kami sagpangin eh.
Oo. <laughs>
Oo. So twice a month, ganun pala talaga ang pag-aalaga lang ng crocodile.
Opo. Hindi ho nila nginunguya yung pagkain, eh. Siguro 'pag
So uh, ito meron tayong natutunan dito ha. Ang uh, buhaya pala may kabusugan.
<chuckles> Oo.
Ano?
'Pag busog ho sila kahit lagyan po natin ng pagkain hindi po nila gagalawin.
Ah. Ay, mer pero meron akong kilalang buhaya, hindi nabubusog.
Ay. <laughs> Med may mga kilala.
Kilala mo rin siguro yun eh.
<laughs>
<laughs> Ang dami-dami ng nanakaw eh. Tuloy-tuloy pa rin nakaw eh.
Oo.
Kaya, kaya nakakahiya yung sila sa buhaya eh, no?
<laughs> Meron nagkaroon po ng notion 'di ba yung tinatawag nila kinukumpara sa buwaya.
Mm. Uh. Uh.
Pero ang buwaya po talaga 'pag busog na kahit tabihan mo ng pagkain hindi po nila gagalawin. Hindi mm.
Ang buhaya pala ay madaling nakukontento. Kaya dapat pala ang buhaya ang gayahin natin.
<chuckles>
Oh.